Alam mo ba na bago maganap ang pagbagsak ng tulay sa Cabagan, Isabela, ay nakunan pala ito sa dashcam ng dump truck? Tara, panoorin natin kung paano ito nangyari.
Nagpara na, okay lang. <laughs> Parang para sikyo lang.
Kung makikita natin, talaga namang napakaganda ng disenyo ng tulay na ito dahil maa-appreciate mo talaga ang ganda ng mga ilaw nito kapag gabi kang dadaan dito. Kaya pala itong tinaguriang iconic bridge sa Isabela kasi nga wala kang masabi sa kanyang design. Kung papansinin ninyo, medyo malaki ata yung arko ng tulay. At yung mga bakal na humahawak sa tulay papunta sa arko ay parang manipis lang. Kaya siguro hindi niya kinaya ang bigat ng isang truck.
Ayun, nagmakarang tayo.
Talagang makikita mo naman, nakakaiba talaga ang design ng tulay na ito. Pabago-bago pa ng kulay, na talaga namang maaaliw ka sa pagdaan mo dito. Pero sa kabila pala ng ganda nito, ay may tinatago pala itong panganib sa mga dumadaan.
Silaw na eh. Ya. Ha? Ito kumakuha, dapat kumati unig niya. Silaw to unig niya. Ano tinunig ko ha? Pasular nga talaga kita? Pasular siguro. Eh, so? Kaduot maalang nga solar nga sa ta. Hindi ko alam. Hindi ko alam sa solar. Linting nga ta.
Kung makikita naman sa video, na bago pa makadaan ang truck, ay nauna nang gumuho ang tulay bago pa sila makadaan. Kung talagang mabigat ang truck, sana sa una pa lang ng isang span ng tulay ay bumigay na ito. Ano sa tingin ninyo sa tulay na ito? Sa halagang umabot na sa one point two bilyon na pondo, ay bumigay pa ito dahil lang sa isang truck na may kargang bato.
Dahil ayon sa D P W H, nasa forty-five tons lamang daw ang maximum capacity nito at ang dumaan daw na truck ay nasa mahigit one hundred tonelada daw ito, kaya ang nakikita nilang dahilan ng pagbagsak ay ang overloading. Pero naisip mo na din ba na sa napakalaking nagastos sa tulay na ito, bakit hindi na lang mas ginawang matibay para naman mapakinabangan ng lahat ng mga dumadaan? Kaya, aanhin mo ang napakagandang design kung may tinatago naman itong panganib.